Anong sasabihin nyo? Ano po? Kasi, at least narinig ko na sa inyo.
Uy, at least narinig mo nga na may pag-asa pa.
Pag-asa pa pero, hindi ko kayang, ano eh, hindi ko kayang, ibig sabihin ko, yung iniisip kong gawin, yung mag, maglakad kahit tumayong konti, di pa rin po pala.
Hindi na naman kaya. Magagawa mo naman yan eh.
Stretching mo lang. Is massage.
Good morning po, Master.
Hello, good morning, sir.
Isa lang yan, Tong.
Ano nangyari kay sir?
Eh, nadulas po ako dati nung pandemic. Tapos po, ah, napahilot namin po ito. Tapos yung, tapos nung pinahilot, eh bawal pa rin po magpa-check up sa ospital.
Oh, pandemic.
Pandemic pa po.
Bawal lumabas pa eh.
Opo, na ano po, ah, na ano po ito.
Na.
Kumanto po yan.
Ano po yung condition nyo nun?
Ang kun, opo, mata, ano,
Nakakalakad kayo before? As, asa yung x-ray niya?
Ito po yung ano, eh, wala po kasi yung film eh.
wala pong film po, hindi po binigay eh. Basta ang hinatulan po rito, osteoarthritis na po.
There is decreased radiodensity visual structure suggested osteopenia. Oh. Osteopenia, osteopenic, osteoporosis. The same. Kumbaga magkakapatid yan.
Oo.
Oh, ayan oh. Osteoarthritis bilateral knees. Ngayon, ito, sir. Yung sinabi rito, visualized osseous structure.
May kadugtong po yan, sir.
Suggestive of osteopenia.
Hindi po.
Okay, no definite radiologic evidence of fracture. No dislocation. Ang ibig sabihin nito, humihina na talaga yung mismong buto mo, sir. Osteopenic, osteopenia, osteoporosis. Yun yung mismong paghina ng mga buto mo. Ayan o. Ayan o, osteopenic. Mm. Yung mismong ano, osteopenic, osteoporotic, osteoporosis, perosis. Yan, dapat ganito yung buto natin. Ngayon, yung mismong tuho, mismong buto mo sa tuhod, bunga nung pagkano, ayan, sa, sa art, yung arthritis kasi naman panlabas.
Opo.
Yung osteopenic na binabanggit, panloob naman. Yan, no, panloob ng ano, na, nasisira yung mga maro natin. Ngayon, kailangan yan magpa-bone density kayo, sir. Pa-check nyo yung ano nyo, yung lakas pa ng buto nyo, baka hindi na advisable pitikin.
Yung. Wala naman po sinabi, wala naman pong crack eh.
Hindi ka pa nga nagpapatingin kasi nga ulit sa
Eh, hindi po yung crack. Hindi.
Hindi na po ako nagpatingin kasi noon eh.
ospital.
Sabi po ni Doc, bakit ganyan ang tinerapy sa'yo?
Mm. Hindi.
Parang, parang,
Hindi.
Mali po kasi yung nag-follow up siya.
mali po kasi yung therapy na tinira po sa akin.
Mm.
Parang sabi ng doktor, mali po yung naibigay na ano nung,
Mm. Na. Treatment.
Opo, treatment.
opo, nung unang tumingin sa kanya.
Sino ba nag-treatment sa'yo? Saan ka nag-treat?
Sa hospital po.
Oo.
Sabi mali. Ano mang ginawa sa'yo?
Opo. Noong una po pina-ground po yan, eh.
Tin- Ginround po siya, tapos tinerapy, tapos walk-in.
Mm. Mm.
Eh ramdam ko po, nakaganon po yung buto ko.
Nakalihis.
Nakaganon po.
Kailangan kasi yan makita natin x-ray, sir.
Kasi ramdam ko po siya eh.
Mm.
Kasi sabi niyo, kasi naki- nanonood po ako araw-araw eh.
Mm.
Pag pagka nika, eh, naikikilos mong ganyan, okay.
Mm.
Di ngayon minsan, may umaga na gigising yan, sir, gumaganon. Yung parang pumipitik. Akala ko naibalik na. Para siyang gumaganon.
Nerve lang yun.
Oh, yung nerve po.
Pakiramdam mo lang yun.
Opo. Pero, eto, ramdam ko umaangat to eh.
Pero nandiyan pa rin. Hindi.
Pag, opo.
Ito. Wala, hindi na naglalaro.
Opo, yun ang iniisip ko, hindi na naglalaro.
Hindi na naglalaro.
Pero, et, eto po naman, nadamay.
Kailangan to, sir, ano?
Kasi ito pinatutukod ko eh.
Sir, ito kailangan to, sir, ma-x-ray, sir, ng ano.
Na ulit.
Yung, yung ano niya. Kailangan kasi ganito lumabas. Kailangan ganito lumabas, oh. Sa x-ray mo. Kailangan sa x-ray mo, makita natin mayroon pa siyang allowance.
Hindi po kasi pinakita yung x-ray dati.
Dapat yung picture lang. Eh, ngayon, sir.
Bago na yun, 'di ba sir, kailangan updated na. Kasi ito yung pinakita ko sa yung resulta, two years ago pa.
Oo nga, ang lumabas sa'yo, ang lumabas sa'yo, osteoarthritis tsaka osteopenia.
Opo.
Osteopenia. Osteopenic. Ngayon, ang ibig sabihin nun, baka hindi nyo po alam, paghina po yun ng mismong buto. Ngayon, yung osteoarthritis naman, sa labas naman ng humi- sumisira niya, magkakaroon siya ng mga bone spar. Ngayon, pagka sira yung mga pang-ibabaw nyo, sisirain din yung mga litid, mga tendon, yung mga nakakapit sa buto.
Nawala po kasi yung gana nito, sir.
Ngayon, yun, yun ang mararamdaman mo. Sir, iyan, titignan natin. Kaso, yun nga, dapat yan, may bone density kayo.
Kahit konti lang. Kahit ano lang, sir, maano, maka... Kahit hindi one hundred percent, kahit fifty lang.
Hmm.
Maitukod ko lang, sir, talaga.
Gusto ko rin kayo lahat maayos. Ang problema, syempre yung sa kalagayan.
Kung kakayanin po.
Kailangan kasi kung kahit papano yung x-ray nung ano, para makita natin kung may posibilidad pang maayos.
Hindi po kasi nila sir binibigay yung pinaka-film, eh.
Kahit, pi- oo, picture lang.
Tas lagi ano, hindi daw po, wala po kasi siyang kasama 'pag in-X-ray, wala po siya.
Wala po eh. Pipicture ako po yung ano, wala pong isa lang nag-ano. Bawal po eh. Bawal po.
Nasa labas, kumbaga kami po nasa labas.
Hindi, bakit, bakit bawal ibigay? Eh, ano to eh, ano to eh, tawag binayaran nyo eh.
Hindi po, hindi po nila binibigay, eh. Kasi kahit ako nagpa-X-ray dun tsaka ultrasound hindi nila binibigay.
Eh, bakit naman yung iba nakakapagdala ng x-ray dito?
Meron pong hospital.
Depende po kasi
Pag C R, hindi na ako nakakatayo.
Gusto lang po niya na
Pre, tayo muna pa ako. Tumigas na eh.
Dati nga po eh. Dati nga po masakit yan eh. Pag inaangat mo. Ngayon hindi na po. Tapos ito masakit dito.
Tumigas na rin yung...
Ang ginagawa ko
Nag-froze na po,
Ah, sige.
po dyan, hina-hot compress ko na lang po.
eh.
Ayan, haplusan mo ng pau kahit papaano. Araw.
Eh, sabi
Tumigas na rin kasi yung dito mo, yung litid mo sa likod.
Oo, sir, 'di na nakakatayo yan ng maayos.
Oo, hindi. Eh, hindi, eh, no. Oo.
Hindi rin po ako nakakatayo kasi ng maayos, sir.
Kahit nga sa C R hindi na rin.
Hindi nga, hindi nga ito makakatayo kung matigas to. Ito, ito, ayan oh, ito mismo.
Sinasabi naman po namin yun sa kanya, eh, tulungan niya rin, eh.
Kailangan yan, inuunti-unti mo.
Hindi, nag-aano naman po, nag ba-bike, sabi naman po sa therapy, bike daw. Nagba-bike naman po ako pero yung bike mo ba sa tinatapakan?
Pabili po siya nung bike na yung pang gano'n po.
Hmm.
Yun po.
Grabe oh, ito. Mapupunit to pag pinilit natin. Hindi na, kahit hindi sa buto eh. Ito, mapupunit to. Mapupunit. Oh, oh. Mapupunit. Yung mga litid na to. Kailangan to, medyo mahaba-haba ang ano to, massage-massagein mo to. Pa, pag minamassage mo siya, minamassage mo siya, unti-unti mong...
Hindi po nauunat, eh.
Ayun nga.
'Di po ano sir, kinokontra niya po kasi lahat ng ano, mina-mindset niya hindi niya kaya, laging hindi kaya.
Eh, paano tayo makakatayo kung di mo ma... Oh, kailangan, sir, alam nyo, sir, alam nyo, sir, kailangan talaga uunti-untiin mo to.
Yun ang sinasabi namin sa kanya lagi, eh.
Kasi, dito lang, kahit anong hilot ko rito, kahit anong adjust ko ng buto nito, kung maigsi na yung mga ganito mo, yung mga balat mo, maigsi na kagad. Siyempre, pag pinilit ko yun, mapupunit to. Mapuputol yung mga tendon mo to.
Tsaka hindi pantay sir, hindi pantay yung kaliwa't paa ko.
Kasi nga, sir, may tama yung ano mo, loob at labas. May osteoarthritis ka, meron ka osteopenia.
Yun kasi sir, hindi yun masyadong inelaborate sa'min nung ospital, eh.
Sir, ang ang meaning ng osteopenia, yun oh, yun ang example oh, ayun oh.
Opo, hindi po in-elaborate sa amin. Osteopenia po, eh. Basta sinabi lang po, punta ka ng ano.
Paghina ng ano muna.
Opo, yun po hindi po nila
Paghina mismo ng mismong buto. Kaya yung, yung bone density naman na sinasabi ko, yun ang pagtitest kung gaano pa kasigla yung buto mo.
inano. Opo. Nai naunawaan ko naman po yun.
Yun. Mm.
Eh, yun nga nagpa-check-up kami ta's 'di naman po nila inelaborate sa pasyente nila kung ano talaga yung kalagayan.
Tapos yung osteoarthritis naman, panlabas yun.
Opo, namaga po yan, eh.
Oo, panlabas yun.
Eh, namaga po. Tapos, unti-unting nawala po.
Ayan. Tingnan mo ha, iinatin ko. Ayan oh, kulang oh.
Opo.
Kailangan, hindi, unti-unti mo yan. Huwag kang mawala ng pag-asa. Tapos mag-bone vitamins na siya.
Yun naman po.
Magbitamina ka sa buto.
Ano, 'di ba ang ano po sa buto calcium po?
Oo, calcium. Magpareseta kayo.
Nakaka
Pa-x-ray mo to. Idol, hindi ko pwedeng pitikin to. Gawa ng osteopenia. Osteopi, osteopenia, osteoporotic, osteoporosis. Magkakapatid yan. Pag pinitik ko to, mamari ko mabasag yung ano mo. Kasi wala siya. Tapos ito hindi na gumagalaw. Dapat yan. Yan. Kahit pa paano gumagalaw. Nakakap, sira na yung synovial membrane nito sa ilalim.
Kaya hindi po ako nakakadapa, eh.
Oo, hindi mo ano. Ang pinaka the best ito, mamassage-massagein mo lang muna ng pagganyan-ganyan.
Puro tagilid lang.
Pinaka, pinaka the best na gagawin mo, araw-araw mong imamassage yan. Tapos, yan oh, ganyan-ganyanin mo. Tapos, pag minamassage mo siya, Oo, unti-unti. Kasi nasa mindset mo rin eh. Nasa mindset mo rin yan. Huwag mong isipin na hindi mo na kaya. Kaya mo yan, di ba?
Totoo po. Kasi di naman po kami nagkulang sa kanya eh.
Yan.
Na hanggang
Eh, Master, pwede
Pinaalala mo lang.
suporta lang po kami, ma.
ba itong
Yung kabila.
Di ba po?
ipaayos ko itong kabila? Ay, ito na lang kabila. Para maitukod ko.
Kasi siya po ang may katawan, di naman po namin alam yung nararamdaman niya eh.
Kasi pagka tinutukod ko, gumaganon yun.
Bibigay na to, sir. Alam mo kung bakit. Kasi nandito na lahat ng pamwersa mo. Tapos, nagkakaroon na rin siya ng osteoarthritis. Kabilaan na yan.
Mm, ano?
Wala na, ganun talaga mangyayari.
Hindi pwedeng wala na. Sabi nga, di ba, i-mindset mo nagagaling ka.
Uuwi na lang tayo.
May, mainit or ito kasi mas maganda yung pau kasi ito mas matagal ang bisa nito. Kumbaga umiinit na habang tumatagal. Eh yung kasi pag hot compress lang, saglit lang yung pag nahanginan, malamig na ulit yung tuhod mo.
Saglit lang naman.
Kasi tubig yun eh.
Hmm. Kasi inaaraw-araw ko siya dito sa ilalim, tapos dito, tapos dito.
Yeah, ito. Tama naman yun eh, tama naman yun eh. Oo, tama yun. Maganda yun, hot compress. Pero siyempre, mas maganda yung naikakalat mo yung ano.
Mm.
Init.
Bumili ka ng linament. Ayan oh, tignan mo anong pakiramdam sa tuhod mo.
Mainit po.
Oo, gumagaan yan. Di na umiinit, di ba?
Nakakatulong din.
Yun naman hinahabol natin, ma-hot compress, umiinit.
Opo. Opo.
O di, di yun na, yung mas matagal ang init. Tsaka ito, kahit mabasa, dudulas lang ang tubig dito. Okay.
May pau po ako sa bahay. Nasa, na nanonood naman po ako sa
Ayun.
Meron ka ba?
inyo dito, meron.
Yan, sir, kahit pa paano, ganyan-ganyan nyo. Medium lang, yan, hindi kayo, hindi nyo kailangan masaktan. Kasi yung ganitong kalagayan, medyo matagal lang ano nito. Medyo matagal ang proseso. Stretch mo, pag minasage mo, unti-unti mong ano, off, pag may pain na, balik lang.
Kumbaga inaano ko pa sa tukod, sa, may tukod po ako, doon ko sinasampay.
Correct, yun, okay yun. Basta yung kaya mo lang.
Opo.
Kahit naka, nasa wheelchair ka, magsarili ka, oh. Inatin mo lang ng gano'n, umusog ka ng gano'n, oh. Ganunin mo. Oh, may sakit na, balik.
Ay, yan, yan, dati po, masakit yan. Parang may tumutukod na buto rito. Pagka di ba po natagal ako ng ganyan, parang may tumutukod dito sa akin, sa ilalim.
Sisi, sisira na nga sir yung ano sir eh, labas at loob ng buto mo. Eh ako, dito eh, kung basketball lang to, bakit hindi ko pitikin? Eh, yung problema, pag mahina na yung mismo yung buto mo, baka magkaroon lang ng ibang kalabasan pag pinilit natin yan, ano. Ang pinakadiskarte lang dito sir, massage-massagein mo, pati yan mga yan.
Sir, pagka halimbawa napagawa namin yung hinihingi mo, baka pwede kami bumalik dito tas para makita niyo rin kung ano magiging resulta.
Oo, bakit hindi? I-send nyo lang muna sa akin, expect. Tatawagan ko kayo. Send nyo sa akin, sabi mo, sir, kami yung ano, galing dyan na naka-wheelchair na sinabi nyo pa x-ray.
Okay.
Mm.
Tatawagan ko kayo, i-explain ko sa inyo. Kung gusto nyo i-elaborate natin, i-elaborate ko pa.
Opo.
Okay? Sir, okay? Sige.
Thank you po. Mm.
Maayos to?
Panggastos nyo sa x-ray, tsaka pa-check up.
Hindi maayos yan, sir.
Thank you, sir.
Ito kasi gin ginalaw yan, manghihilot, bumigat ito. Ito, yan, oh.
Mahilig po kasi yan sa manghihilot na ano eh. Pag may nakita siya sa ano, akala niya okay po eh.
Mahirap din to ano, ipa-x-ray nyo rin to, nakakapit na rin to. Meron kondisyon si sir sa buto. Mm.
Mm.
Meron si sir kondisyon sa buto na ano, kaya naglalak lahat.
Tapos ito, sir, oh. Hindi ko na naiano to.
Pare-parehas na oh, pare-parehas na oh. Hmm? Hmm. Lahat ng joint nasisira na dahil sa osteoarthritis.
Noon na sir, naaano niya pa yan.
Pero ano, dapat, ini, kailangan mo ba ako talagang uminom ng gamot? Kasi ayoko talaga ng gamot eh.
Vitamins, hindi yung mga pain reliever, vitamins sa buto para sumigla yung buto mo.
Opo.
Hindi yung gamot na ano.
Kasi yung mga
Kasi binib binibigay sa akin, osteo, ah, colchicine.
nirereseta sa kanya, ano, di niya rin iniinom.
Hindi ko ayokong inumin kasi.
Hindi, basahin mo sa Google kung anong ano. Kasi ako wala akong karapatan sa mga gamot eh.
Mm.
Ba- yung vitamins kasi talagang wala namang problema sa vitamins eh.
Opo.
Yung mga, ako hindi kasi ako marunong sa mga ano eh.
Opo, opo.
Tsaka wala talaga akong knowledge yan. Tsaka wala akong karapatan magbigay ng mga gamot-gamot sa inyo.
Opo. Hindi, ito ayaw niya lang eh.
I-research nyo lang din kung ano yung mga vitamins sa buto.
Opo.
Para, tapos yun dyan sa ano nyo, sir. Ang base, binibase ko lang doon sa mga nabasa ko sa impression. Siyempre, kung ano yung nakita ko ron, yun ang sasabihin ko sa inyo yung kalagayan nyo. Kasi yun ang lumabas eh.
Opo, okay.
Kasi nung sinabi niyong mag...
Kasi two years ago pa yun, sir.
Alam niyo po, tapan niyo po ako dyan.
Mm.
Kaya lang sabi ko, napunta ako at anong sasabihin niyo? Ano po? Kasi, at least narinig ko na sa inyo.
Uy, at least narinig mo nga na may pag-asa ka.
Pag-asa pa pero, hindi ko kayang, ano eh, hindi ko kayang, ibig sabihin ko, yung iniisip kong gawin, yung mag, maglakad kahit tumayong konti, di pa rin po pala.
Hindi na naman kaya. Magagawa mo naman yan eh.
Stretching mo lang, is massage-massage mo, tapos ganun-ganunin mo. Op, kaya pa.
Ginaganon ko po sa, sa ganun ko po. Okay lang po ba yon?
Yan. Mm, para mainat yung mga ano. Huwag mo lang biglayin kasi mapupu, maga, mangangapunit yung mga tendons niyan, mga ligaments. So, kailangan massage-massage mo hanggang dito. Yung ginawa. Yan, ginawa ko, minasage-massage ko lang para kahit paano guminhawa ka. Hindi ko pinitik kasi nga useless din. Baka mabasag ko yung buto mo. Tapos, kailangan kasi to maunang mainat to mga ano, mga muscle-muscle mo na umurong.
Ito po.
Okay?
Pero ganun pa rin po gagawin ko.
Mm, massage, massage.
At compress pa rin, at compress ko, hindi na po.
Mag ano ka, may ano ka naman, tao ka, di ba?
Oo, kung, kung meron kang pau doon, yun na lang pau. Bumili ka ng pau.
Araw-araw na lang po yun.
O, tapos inat-inatin mo.
Tapos, unat-unatin ko na lang po.
Pag naunat yan, pipitikin ko na yan. Tapos pa-x-ray mo, ayan. Sabi ko nga sa'yo, huwag ka nang magbabayad. Yung ibabayad nyo, i-x-ray nyo na lang para kahit papano, yung mga joint-joint mo, makita natin kung anong kalagayan. Tapos, tatawagan, pag na-send nyo na sa ano, is iwan mo yung number mo, tatawagan kita pag tapos na yung clinic ko.
Pati ito po eh, no.
Okay?
Oh.
Huwag ka walang pag-asa eh.
Okay po, thank you po.
Okay? Sige, ingat kayo.
Sige, Roy, gabayan mo si sir. Ayun.
Thank you po, thank you.